Yes guys, nandito tayo ngayon sa Carriedo. Yan. So Carriedo, na alam naman natin dito, napakaraming uh, tindahan ng uh, mga tuhog-tuhog, ano? Pero ngayon, pansinin nyo guys, napakalinis ng lugar. Yan. So kinlearing sila, sila lahat malinis, pati itong pwesto na to napakalinis. At yung pwestong itong kinatatayuan natin ngayon dito, dito ay nakapwesto si Neneng B. So ngayon, malinis, malinis, malinis at kinlearing sila guys. Ayan oh, may mga pulis na nakabantay ang mga paninda nila ay nandirito sa gilid. Ayan. Kinlearing sila guys. Pinaalis dito yung uh, mga nakapwesto rito. Yon. At hanapin natin yung iba nandirito. Ah, ito. Nandito sila. Ah, sila Neneng B nandito. Nandito. Ito sila rito guys. Yung iba. Ito. Nilinis sila dito guys. Nilinis. Pinaalis silang lahat dito. Yan. Pinaalis silang lahat. Walang uh, natira. Kahit yung pwesto dito ni uh, Baga Queen, si Baga ng mama mo, ay wala rin. Wala din sila. Wala. Wala lahat. Pati yung sa pinipilahang uh, donut ay wala din. So ngayon, ang meron ngayon dito na pinipilahan ay ito. Uy, mukhang masarap to. Sisig. Sisig. Wow. Ito masarap. So dito nakapila yung ano, nasa pwesto siya guys. Pasok siya sa pwesto. So hindi siya kasama dun sa mga na-clearing. At dito naman ganun din. So hanapin natin kung nasaan yung ah, saan sila nagpwesto. Ito. So meron dito. Ayan. Ang linis. Yun. So nilinis guys, nilinis. Walang uh, ni isa mga vendors tayong nakikita dito sa Carriedo. Ito yung kahabaan ng Carriedo going to Quiapo Church. So ang lahat ng mga vendors nakikita natin nasa bawat-bawat gilid. So uh, tara, puntahan natin hanggang doon sa uh, simbahan ng Quiapo. Yan.
Mukhang uh, nilinis talaga guys. Nilinis, winas out. Nandun, nasa gilid-gilid sila, nasa gilid-gilid. At yun din, yung kabila, nandun din sa bawat gilid. So dito lang natin, makikita natin ay napakaluwag. Maluwag na maluwag ang kalsadahan ng Quiapo, Carriedo. Ito. So inuulit ko guys, sa mga oras na to, wala doon sa pwesto nila si Neneng B at si Baga ng mama mo ay wala. Pati yung pinipilahang uh, masarap na donut doon sa magkakatabi na yon ay wala silang lahat guys. Winas out silang lahat dito. Pinaalis sila ng mga pulis para luminis itong uh, Carriedo. Hanggang dito sa simbahan ng Quiapo ay malinis. Ang nakikita lamang po natin ay mga parking ng mga motor. Yan ang ating nakikita. So maliban doon, wala na. Ayan o. At may oras-oras na may mga nakikita natin na naglilinis, nagwawalis. Ayan. So malinis guys hanggang dito sa Quiapo Church. Ayan. Okay. Mm. Ayan. Ayan. So, yun. Napakalinis guys, oh. O, di ba? Ngayon, uh, balikan natin. Uh, puntahan naman natin doon sa Rizal Avenue. So, Rizal Avenue na tayo guys. Kagaya nga ng sinabi ko, ay wala na dito yung mga nagkaka, nagkalat na vendors. Yun, oh. Wala na, malinis. Yung dating uh, mga pinipilahan dito na pagkadami-daming tao. Ito yung uh, harap mismo ng Isetann. Wala na. Sila Neneng B. Ah, ito si Neneng B, oh. Mm. Ito si Neneng B. Pero yung pwesto niya ay wala. Ayan. Ayan. So, nandito pa rin si Neneng B, guys. Si Neneng B ay nandito pa rin. Ayan. Ngayon, yung uh, pwesto nga lang niya ay wala na. Ayan. So, dito lang siya. Yung kanyang uh, tin- paninda ay nasa Yan. Nasa motor na lang. Hmm. Nasa motor na lang yung paninda ni Neneng B. No, kasi pinaalis po sila dito sa pwesto na to. So yun, pasulpot-sulpot lang yung ano, pasundot-sundot yung paninda ni Neneng B, guys. So ayun siya. Ayan. Naka yung paninda niya ay nandoon lang sa ano, uh, sa kanyang motor. At bawal kasi siyang pumwesto dito sa kaniyang pinakanapupwestuhan dati. Dahil uh, bantay sarado yung tindahan, yung uh, kalsada. So, ayan. Bantay sarado ang uh, mga pwesto dito, yung pinapupwestuhan ng mga pinipilahan ng ating mga kababayan na street food. So baliba ma, maging dito sa ating kinalalagyan ay malinis at ayan. Yon. Pero hindi maalis, may mga nagpapapicture pa rin kay Neneng B at yung kanyang uh, popular na Hungarian sausage ay dala-dala niya nandoon sa kanyang scooter. So maraming maraming salamat po. Ito po ngayon ang bagong update dito sa Carriedo. Kaya po, ang araw po natin ngayon ay Miyerkules. So maraming maraming salamat po. Bye-bye.